Hello, mga ka-LK, mga B! Maayong adlaw ninyong tanan din ha. Mauna dahil ni sumpay atong pagkuha nako sa batong atong miagi. So, ang buhaton nato karon kay mag-slice sa mga gulay nga luto nako para sa ginataan. Giuna na lang nako ang batong sa paghiwa kay mao may duol nako, char. Mas dali ra man gyud ang batong atimanon kontra aning kalabasa og sayote. Siya nga pala, mga B, nangayo kog sayote nila mama dito sa ubos kay wala koy sayote diri ah. Og mga panakot nga wala diri ah, kay wala pa jud taon takalugsong. Kay naa ra man mi diri ah sa bukid, mga B. Medyo layo sa tong merkado diri sa amo mao nang mangayo na lang sa tang mama dito sa ubos. Kay nakabantay ko daghan pa sayote si mama dito, mao nang akong gipangayo para magulay. Sa mga nakakita sa ako ang video katong nagtanom kog sayote, sus, Ginoo ko, wala gyud nabuhi. Pero okay lang, magtanom na lang sab ko otro sunod pohon. Ingon ana naman gyud na og magtanom ta naa gyud siya failure na ay patay. Swerte na lang gyud ta og mabuhi ni atong gipangsidling, mga bi. Kay sigurado gyud na nga naa tay maani pohon. Samtang gahiwa ko aning sayote, gatan-aw pod ko aning kalabasa nga naa sa akong atubangan. Gitan-aw nako siya, mga bi, kay paminaw nako murag gahi man gyud ni siya sliceon ba. Murag dili makaduot akong kutsilyo gud aning naw nga. <laughs> Kay nahuman naman kog slice sa sayote, so ato na gyud ning sulayan og sakto ba gyud sa kagahi ning kalabasa. <laughs> Char. Agoy, pagkagahi ba gyud kaayo i-slice ning kalabasa. Tuwa na lagi makangiwi man ta ani. <laughs> So niabot na gyud ko sa punto nga dili na gyud nako mapadayon og hiwa, mga bi. Lahi ra gyud ning tiguang na. <laughs> Char. Tiguang kalabasa ba. Dili na kayo maminaw, gahi na kaayo. Char. <laughs> Nagpatabang na lang gyud ko diri, mga bi, para mahuman ko diri sa paghiwa aning mga lutuon na nako nga gulay. Siguro ingon ani na gyud ang kalabasa kung sobra na gyud kaguwang.
Uy, sa bako.
Kay nahuman naman kog slice sa mga gulay, mo adto sa ta dito sa garden kay magkuha tag kamunggay. Mas mulami pa gini atong gulay kung sagulan gyud nato og kamunggay, mga bi. Gipamilin nako ang kamunggay nga akong gipanguha, mga bi, kay sa sobra kainit ang mga dahon nangakuyos na. Isa po ni sa mga gulay nga dali ra kayo motubo diri sa ato ang mga bi. I-plastar lang nato ning mga kamunggay ug pagkahuman maghiwa na dayon tag mga lamas para sa atong gulay. Ang mga lamas nga atong gamiton kay sibuyas, atsal, kamatis o bawang. So mao ra na siya, mga bi. Sa paggata naman, depende ra na sa inyong, mga bi, og unsa kadaghan ang inyong gamiton nga lamas. Kay para sa ako mas daghan og lamas, mas malasa pa gyud ning atong lutoon, mga bi. Pero magdepende gihapon na sa kadaghanon sa inyong lutoon, mga bi, ha. At saka sa pagtimpla naman, depende pa rin yun sa panlasa natin, mga bi. Gumamit nga pala akong tatlong kamatis dito tsaka dalawang atsal ng green. Kay nahuman ako slice sa mga panakot og gulay, mga bi, magluto na gyud ta karon. Pero didto ana na sa next video, char. <laughs> Diri na lang sa nitaman, mga bi. Daghan kayong salamat sa motan-aw og mo share anang video. Og God bless sa atong tanan. Bye.